Okay, sa ating hulaan yarn, ang chika ay inayawan sa isang proyekto ng aktor na ito dahil over umano ito sa pagbibida kahit sa initial meeting pa lamang ng isang proyekto. Sa ng ilang nasa production ay nasobrahan yata ang bilib nito sa sarili, kaya ang ending ay inireklamo ito agad sa mga boss at hindi na kinuha. Talbog. Dapat talaga huwag kang magmagaling, huwag kang magbida-bida, di ba?
Talbog! Ah.
Yan ang mapapala mo, di ba, BFF? Mm-mm.
Yes, dapat ano ka lang yung kulkulan, di ba?
Cool-coolan lang. Mm-mm.
So ayan, na, lugar na magkaroon ng project, nawala pa, di ba?
Sayang, sayang. Ang ganda pa naman ng project na yon, BFF.
Mm. Ako nanghinayang ako para sa kanya.
Mm-mm.
Friendship, di ba? Na parang kumbaga eto na lang, kumbaga isang agwat na lang, i-start ka na sa project na yun, pero naudlot pa.
Nag-meeting na nga eh, di ba?
Oo.
Talagang para sa kanya yun. Eh kaya lang, ayan, nagbida-bida ka, ayan ang napala mo.
Pero siguro ano, talagang not meant for him.
Mm.
Baka ganun na lang tayo isip.
Mm-mm.
Hindi para sa akin itong project na to, kaya mapupunta sa iba. Pero sayang kung hindi ka rin ka nagbida-bida, naging pasaway ka din, sa'yo na sana yung project.
Pero BFF, in fairness naman sa aktor na ito, hanggang ngayon ha, may mga project pa rin siya.
Oh, in fairness naman.
Oo. Pero ito, napakalaki kasing project nun eh, sayang.
Ang nakawala.
Oo, ang nawala sa kanya.
Diba? Big project sa Kristo, pero naudlot, diba?
Mm-mm. Sobrang malaki. Mm-mm.
So, ang sabi ng mga classmates, klukluhan daw.
Ang clue, hindi naman natin kapanahunan masyado eh.
Ah, hindi.
Medyo ano pa, medyo bata ng konti sa atin, gano'n.
Correct.
<laughs>
<laughs> Kala ko may gago.
Akala ko may kuryente siya.
O, correct. Sa Kristo.
Kala ko naman ipis.
O, dumadan.
Medyo bata-bata siya sa atin. Oh, ganun, yun po ang clue.
Correct. Ang clue.
Oh, at saka gwapo siya. Oh.
Until now.